Hello once again. Good day, good evening sa ating lahat. Happy, happy Thursday. Kumusta po tayong lahat mga people? Ah, magandang buhay, magandang oras sa mga nanonood sa ating channel. Kumusta po? At huwag nyo pong kalimutan na isubscribe ang ating channel. At tuloy-tuloy lang sa panunood mga people para marami kayong matutunan at makukuha ng idea dito. <clears throat> Welcome back sa ating channel mga people para malaman natin kung ano ang mga taglay, anong kapangyarihan ng ating mga channel. Ipapakita ko dito ang sinukuang kahoy, sinukuang baging.
Silip-silip mo.
No, kahoy po yan, kambal.
Malapit siya ng mata mo ngayon.
Ang sinukuang kahoy people, marami tayong nalalaman tungkol sa sinukuang kahoy. Merong sinukuang kahoy na hindi talaga malapitan, na ni kahit ni isa ay hindi nyo pa makikita at hindi natin natatagpuan kahit sinong magaling na manggagamot, agimatero, agimatera ay wala pa nakakatagpo sa tunay na sinukuang puno. Diba? So, wag kayong, wag tayong magmalaki o magmayabang. Yung iba kasi minsan nagsasabi sa akin na hindi yan ang sinukuan. People, hindi naman. Ang sinukuan, ito ay tawag na sinukuan. No? Tinawag na sinukuang baging na kahoy ito. Ito naman talaga ang tawag kahit saan. Kahit panuorin mo sa YouTube channel at sa mga agimatero at sa Banahaw at sa Quiapo, pag tinanong mo kung ano to, ang tawag nito ay sinukuan. So kaya hindi na tayo i-epal, hindi na tayo magko-comment ng kakaiba people. Huwag mo nang hanapin ang tunay na sinukuan. Kung gusto mo mang hanapin yan, ikaw na mismo ang magtuklas. Kasi kahit ako na laging tumutuklas sa kabundukan, kailugan, karagatan o kahit saan mang lupalop ng kabundukan na pinupuntahan ko, ay hindi ko pa rin natagpuan ang tunay na sinukuan na halos hindi malapitan ng tao at mga ibon. No, baka yan ay haka-haka lang or hindi natin alam, no? So kahit ako ayoko na rin pangarapin yan. Mangarap na lang ako dito sa bagay na ito dahil ito ay subok na at nakakatulong. Hindi natin dapat ini-small o binabawalang bahala ang bagay na ito dahil ito ay gawa ng Diyos. Paano nabuhay ang isang puno baging sa, karag- sa kailugan sa gitna ng bundok na hindi naman ito inaalagaan ng tao? Di ba? Ito ang nag-alaga nito, kalikasan, engkanto, diwata, at ang Diyos ng kabutihan. Kasi mapapansin mo yan, may krus sa gitna. At sa dulo niyan, krus din yan people. Tinanggal, <coughs> inanuhan ko lang. Nilagyan ko lang ng ganyan para Malagyan natin ng kwintas. So ito people, ang pagkakaalam ko sa sinukuan, ang sinukuan ay sinusukuan ng mga hayop, mababangis na hayop. Tunay din yun na people. At iso, ito rin po people ay herbal. Ito ay nakakagamot ng mga, mga sakit. At ito ay proteksyon. Ito lamang ang karga mo sa katawan mo. Solve ka na. Ito dati nung binaril kami people. Ito lang ang nasa gilid ng aking uh, aking uh, passenger seat. Hindi tumagos yung bala. Dahil ito ay tagusan. So ibig sabihin sa tagusan na ito na krus, hindi ka talaga niyan matatagusan. Kumbaga puder, protektado ka. Ang taglay na kapangyarihan ng sinukuang baging na kahoy na kambal ay may taglay na pampaswerte. Bakit? Dahil kambal yan, no? Kambal ang kahoy niya, no? Bihira ka makatagpo ng kambal na kahoy, people. At ito rin, bihira tayo makatagpo ng kambal na kahoy na katulad nito. Only sinukuan lamang ang meron. At tingnan, kung titingnan mong maigi yan, napakaganda ng pagkakrusis niya, people. Itim at napakaliwanag, no? Ang taglay ng kapangyarihan nito, people, ay proteksyon at pudiran ka, iwas disgrasya sa bala, sa mga mababangis na hayop, pampaamo, pampasuko. At herbal din ito, people. Yung mga chip-chip nito, people, ilaga. Ay kahit yung buo nito ilaga. Basta hindi lang naka, eto kasi naka-varnish yan para hindi amagin kasi inaamag to, people. Kaya ito, pwede itong herbal. Napakalakas sa kapangyarihan nito. Pagka pinutol mo ito, people, tubig ang nalap, dagta niya. Iniinom ko ang tubig nito. Napakalamig. Yan ang taglay na kapangyarihan na sinukuang baging na kahoy. No? Maraming klase ang sinukuan, people. Mayroong sinukuang halaman, may sinukuang baging, mayroong sinukuang kahoy, may sinukuang lahat. So ako, kumpleto ako ng sinukuan. Isa na lamang ang wala sa akin, yung sinukuan na sinasabi ng buong, ng lahat na hindi malapitan. Huwag na nating pangarapin yon dahil mahirap yun pangarapin. Baka buhay mo pa ang mawala pagka pinangarap mo pa yon. Mangarap ka na lang sa simpleng ganito, ayos na yan. Kasi yung sinukuan na kahoy na hindi malapitan, pagka yun nakuha mo, patay ka rin doon. Sa bagay na ito ay subok na namin, people. Ito ay, ang katawan nito, pwede ihalo sa garapa, sa langis, panghaplas, pwede ilaga para inumin ng mga pasyenteng may sakit ng pangkalahatan. Proteksyon na rin ito, people. Kaya napakamahiwaga ang kahoy na to. Kaya hindi dapat na to iismulin. Kung ito, kaya ginawa ko yan para ikwintas natin. At ito ay hindi pwedeng hakbangan. Respetuhin mo ang mga kalikasan dahil magbibigay proteksyon sa'yo. At nagbibigay din ito ng swerte.
Basta makakita ka ng kambal na hindi basta-basta, yan ay pampaswerte people. May swerteng taglay ka na, may protection ka na din, at may herbal ka pa, all in one people. Tunay po yan dahil subok na po yan. Dahil yan ang binabahagi kong herbal na sinukuang kahoy yung mga malalaki nito. Tunay at nagpapagaling ng sakit ng lahat ng klaseng sakit. Makulam ka man o ma talagang ang sakit mo ay padoktor, ito lang herbal na to ay nakakapagpagaling na ng sakit. O paano people? Nakapagpa-share na ako sa inyo. Kung nais nyo ako i-kontakin, kontakin ninyo ako sa Facebook account ko, Merly Gonza Pontejos. Ako dati si Maria Gonza at Merlin Gonzales Pontejos. I-shortcut ko ngayon ng Merly Gonza Pontejos ang aking Facebook account. I-P M ninyo ako dyan kung mayroon kayong katanungan o gusto nyo na maglimos ng mga kahoy na ganito. Ito ay buhay, ito ay sarili naming tuklas, kami mismo ang kumuha nito. Kaya ang kapangyarihang taglay nito ay powerful talaga people. May basbas na, may dasal na at pinapaganda pa. Maraming salamat people sa tuloy-tuloy na pag-subscribe sa akin at panunood sa aking vlogs. God bless muli sa inyo. Ingat-ingat po tayo mga people. Bye-bye muna sa ngayon.